Panginoon, maging kalakasan namin ito at kalakasan sa aming pangangatawan na mapagsalo-salo ito, Panginoon, maging source of energy namin ito, Panginoon. Lord, patuloy ka namin pinupuri, tinataas at pinapasalamatan, patuloy niyo kami i-bless, Panginoon, sa pagkain at pinansyal.
Yes, Lord.
Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Wala akong nabiling kalamansi kasi mo.
Wala?
Sabi na eh.
Okay.
Mama Virgie.
Yes. Oh.
Yukububi.
Ah, ito oh, isa sa'yo.
Oo.
Ayan na boy, go ka na sushi. Go lang.
Bunot agad eh, no? Bakit? Bawal?
What do you want?
Sige na, sige na. Magano na kayo. Game na. Nakaano na yung sabaw, be?
Ayan, ginagawa na ni Lian.
Sarap naman ang ano nila Nilo, dito pagkain sa ano nila, sa trabaho nila.
Kakain na.
Nilo.
Katayin na! Kain na ikaw! Kain na! Dali! Go na!
Hindi, ito!
Kain na, dali!
Alam ko yan. Wasabi yan, ha?
Ano to, be?
Ito, anong ano dito ilalagay? Anong ilalagay dito?
Wala, ma. Kunin mo.
Kunin ko na isa.
Ano, be? Bonito flakes. Saan nilalagay sa babaw takoyaki? Ah. Parang hina ng ano kahit nakatodo.
Akin yan, Loy.
Oh my gosh! Woohoo, kasarap.
Ang nakalimutan ko pala, pecho bago.
So guys, kakain tayo ngayon samgyup. Kaya naman kami.
Yan. Ha? Opo.
Ano to, bagoong?
Ano yan?
Bagoong yan.
Nalaglag?
Nalaglag yung ano?
Ano yung nalaglag?
Yung sabon.
Hmm?
Ah, yung sabon.
Ah, arm.
Klang, nagsumbong na. Nalaglag ang sabon.
Anong sabon?
Nalaglag niya yung sabon namin.
Ah.
Kwento niya na rin sa daddy niya.
Lagot? Sino lagot?
Siya.
Ate.
Mami.
Ah, si Mami pala.
Ano kanina sabi mo sa daddy mo, ate?
Sarap. Sarap. Chicken. This lollipop. Yummy. Sushi there.
Ano masarap dun, boy?
Patikim.
Papalagay nga dyan, akin to mahal.
Akin din. Oh, Jen, ano na?
Ganito.
Atak na dito, aba.
Ano si Naya?
Anuhan mo si Naya?
Tawag mo si Naya, be. Talaga? Ano gusto mo? O sige, si Daddy na mag-ano sa'yo.
Ay, Jerome.
Sila Jerome.
Yeah, may pasok. Chat mo si Jerome.
Naka-live ako eh.
Ano ito? Ayaw mo gulay? Kakakain mo hindi.
Kunin mo cellphone ni Ate Liam para tawagan si Jerome.
Wala akong ano.
O, ikaw na lang.
Sabi niya tawagan niya.
Tawagan mo.
Ate! Anay?
Wifi lang to eh.
Oo nga.
Di ba sabi naman dito, Jerome, punta na lang daw siya.
Oo nga, sabi niya tawagin na lang siya.
Bawal nga tawag at man tawag dyan.
Eh di, ano?
Tawagan mo sa, ano, wifi sa...
Cellphone.
Ano? Try ko nga.
Ano gusto mo? Naya? Ano gusto mo? Wala?
Kailangan mayroon. Uy, kain ikaw, be.
Kain na pogi.
Ang sarap!
Pogi daw.
Tama na yung isa.
Dito yung yelo ko ah.
Gusto mo?
Sarap!
Kaya sa
Sarap ng sushi.
Kumars, halika.
Ito dito masarap po ice cream. <laughs>
Kuya, pwede pa bukas niyan.
Sobrang anghang ba talaga nito?
Ay, ito na lang, ito.
Ito yung masarap.
Ito?
Sarap niya.
Yummy no, yummy!
Gusto ni Boy ito eh.
Gusto ba ni Faith yan? Mas mahilig yan sa ano, malasa.
Ito,
Mga TikToker. Mga TikToker.
Wait, ah.
Pagkakain. Ganyan, yan.
Ayaw, masarap to.
Ape. Ape, ano? Ikaw.
Ah, tikim lang, tikim.
Sige na, kumain na.
Come on.
Sarap yan.
It's so yummy. Come on.
Gusto niya ito oh.
Anong gusto niya?
Yung ganun lang.
Alin?
Ito, kunin mo. Ayun o.
Kuha na kayo.
Sige na, kumuha ka na.
Kunin mo na. Yan, go.
Uli.
Boy, balik rin mo yung kamay, boy.
Kunin ko pa yung picture.
Kakain ko na nila. Ito ba yun? Sarap na ito ba yun?
Dalawa.
Sabi naman doon.
Ano gusto mo?
Ganun din naman. Kuya ako. Sino kuya? Sige. Ano sabihin mo? Ikaw din?
Si Chris Day.
Nagbabantay kay Kalen. Inaantok na.
Bakit gising?
Inaantok na eh. Kaya nag-ano na yung kumain.
Mm.
Gugutom na daw siya kanina. Sabi ko, sige, buti may sabaw doon.
Mm.
Ah, Pepe! Ah!
Huwag na ikaw akyat dun ha.
Ah!
Kasi mag-i-sleep na si Kanin.
Hawak. Sarap yun to, yummy. It's like a chicken.
Si Mark, ayun na may hipon.
Mm. Like a chicken to, sarap. Ba, inarang pa yung ano.
Yummy! Ano
Len, pasok ka.
May tinawagan mo na, si Jerome?
Asan na si Marlene?
Hindi niya sinagot.
Oh.
Kinancel niya.
Mm.
Ah. Chat mo na lang. Para at least sure na sinabihan mo. Sabi mo, Tito.
Ayaw mo lahat.
Marap.
Calling daw si Yeye.
Ah, okay. Ah, sabi mo na lang, Tito Jerome, baba ka na daw.
Mamaya na siya.
Yan.
Ang cellphone ni Paroro nag-ooto.
Yung last namin na
Tito Jerome, baby ka na daw.
Pada TikToker.
bonding, kasama pa namin si Papa.
Ha?
Ngayon, ito na lang siya. Picture na lang ang kapiling ko. Magtagay.
Oh, so sad.
Ayan. It's so sad.
Yung
Ayan.
Ano to siya?
samgyup pa naman natin na birthday ni Papa.
Yan, dito na lang kami. Magtagay na lang kami dito.
Last na samgyup yun yung ano, ay Papa.
Oh. Picture na lang ang katagay ko. Wala na siya. Kinuha na siya ni Lord. Ayan.
Yeah. <laughs>
Tayo!
Chicken.
Dati ayoko nito, ngayon sasarapan na.
Hindi ako mahilig sa ano.
May sushi pa din, boy, oh, baka.
Hoy.
Tayo!
Nakakalasing ba yan?
Ma, hindi.
Hindi yan?
Sparkling lang yan. Ano lang yan, ma?
Ubas lang yan, ubas.
Soda.
O ay ano lang ba?
Soft drinks. Soft drinks lang yan.
Ah.
Juice yan, oh. White grape juice.
Okay. Ah, grapes.
Grape juice.
Pero nakakaano yan?
Wala siyang ano, walang alcohol.
Wala pang alcohol, ma'am?
Wala.
Puro ano lang.
Hoy, pero hindi uubusin, Wesley.
Oo. Soft drinks lang yan.
Hoy.
Iba lang yung bote niya.
Ba't ito may lasa?
Wala si kayo sa bundok.
Oh, princess. Eh, di ko ayaw mo, huwag kang minum.
Masarap ma, tikman mo.
Bago namin.
Kakabalik ka rin.
Kumuha kayo kayo.
Da, para na siya nesty.
Lagyan yelo.
Ayaw nga pala. Uy, di kasi nagpabili pala ng ano.
May yelo doon, oh. Na inano si ate mo, ayun, oh, sa may dilaw.
Gusto ko matikman to.
Ayun.
Tikman na ba natin yan? Mamo.
Ano ito, yung isa?
Yung green. Parehas naman grapes yan.
Juice lang yan, ma. Ayan, oh.
Sarap na.
Ayan, oh, white grape juice. Juice lang yan. Wala yung alcohol.
Walang ano yan.
Hindi rin yan wine.
Oo.
Sarap.
Parang iba lasa no.
Ayaw mo?
Iba yung sa be.
Ayaw kumain, magbibideo lang siya din.
Magbibideo lang siya.
Wow! Nag-video ka pala eh.
Ayaw matanggal ah.
Dito ang mura ng sushi dun sa school namin bandang. Pero ang sarap. Ano, 34 piraso, 300 lang.
Mura naman sa cancel, magkano na yun?
Nung na, ano nga eh, nag-break time kami ng ano, ayun, binili namin ng kaibigan ko.
Daddy, pwede nga. Daddy!
Tapos, nag, ano kami.
Ba't hindi ka doon bumili kanina?
Nakalimutan ko eh.
Ah.
Ilang piraso?
Tama na yan.
34.
34 ka ano?
Pieces.
Ganyan?
300 lang.
300? Bakit hindi ka doon bumili?
Nakalimutan ko. At saka bakit din bukas lang kasi bumaha sa Valenzuela.
Yes.
Opo. Wow, ang ganda ng kuha ng Ate Pepe pa.
Ay, inano na lang.
Wala.
Galing ah.
Hindi kami mukhang ano ngayon ah, yung di ready.
Matapang pa, tikman mo to.
Kuya, ito din, mabukas.
Nagkahiyaan pa. Diba, okay na yun.
No, hindi ko asim siya pero masarap.
Ano dyan?
Ha?
Kuya, pwede pabukas din itong isa.
Asim pero masarap.
Maasim pero masarap. Oh, ganun talaga ang lasa niyan.
Niluto na, Noy?
Ay, no, pinakyaw ni Paroro.
Papa!
Ay, nandiyan pa si Papa. Wow!
Sige, dito ilagay. Ay, asan na pwede ilagay?
Dana, Papa, Dana. Tita! Apa mo, Dana, Papa?
Wow, galing ah.
Ah, andito si Papa. Ito yung durog. Ito yung durog. Dito mo ilagay yung mga luto mo.
Hindi, Papa, Tita, Papa.
Nilagyan ko ng cheese yung mga yan.
Wow! Oo nga.
Tita!
Ah.
Ate, Tita, Papa.
Oo nga. Tingin ka?
Andun daw si Papa.
Ay, oo nga.
Layla,
No!
Masarap?
Nung ala, nasa ilang lahat oh.
Look! Ang dami na itong pinagawa mo doon!
Hindi.
Hindi ka kumuha doon!
Kunin ko lahat yan.
Ang kukuha ko doon! Bakit mo?
Ako na.
Parorong!
Kuhaan mo ko. Lahat nga ng nakaluto, kinuha mo.
Tumigil ka, Paroro, ha? Pananalita mo, ha? Papabigay ko yung bibig mo.
Batas yan si Paroro eh.
Ayun na grapes. Wala na si Apple. Kulay green na grapes. Ano?
Kaya hindi ka kakain?
Gusto niya ni Kuya ano, sabaw.
Sabi mo daw na kaya mo.
Si Naya, kumain na ba yan?
Alice, mommy. Mommy, Mommy, Alice,
Kumain na ba yan? Si Baby talaga si video to eh. Vlogger yan. Yung bata din ako, ganyan din ako. Di ba, Ma? Yung cellphone niya ni Papa kinukuha ko, may video-video ako sa rooftop.
Oh.
Mommy,
Picture daw ate. Ayun, nakita mo eh.
Let's eat.
Na-eat.
Ano boy, oh?
Sino nag-eat?
I did the picture.
Ah, sila mami. Ah, nag-eat sila.
Bakit? Tapos ka na.
Ya, tikman mo nga kung masarap na to.
Ito na lang oh, yung mga karne.
Tita! Happy day!
Ayun oh, sa ano dito.
Tita! Happy day, Tita!
Wait lang, wait lang.
Uy, wow! Mamaya, kumuha ka ng mangkok mo. Dali.
Kuha ka plato mo.
Okay na?
Sobrang tabang.
Tabang?
Kuya ko paano na?
Wala, saan yung pang ano? Yung parang ano niya? Yung panghalo dito.
Oo, ang tabang.
Wala. Ganyan lang lang.
North na lang.
Ang tabang. North nga, be.
North na lang. Kuha ka ng mga North dyan.
So ito ba?
Oo.
Kalahati lang muna. Wait lang. May pabalik ako sa'yo.
Gagang, ba't hindi ka nag-eat?
Wala si Boy, pakuha ka asin dun, boy. Yun oh.
Wait lang, be. Matabang pa.
Eh, wala na, kain na. Doon, doon. Andun ang kanin.
Calling si ate.
Hingi ka doon kay tita. Day, pakilagyan mo nga itong pagkain, Day.
Kuha ka na?
Ate.
Oo, wait lang, ma. Nag-ano pa.
Hoy, ate, lagyan mo yan ng kanin konti.
Nagtitimpla pa. Gusto niya ba yung ano?
May sabaw, sabaw.
Sabaw ata. Wait lang, tinitimplahan pa.
Oo.
Matabang pa eh.
Lagyan mo ng kanin na.
Ayun o. Baboy.
Oo nga, lagyan mo ng kanin ito, konting kanin lang. Huwag mong dadamihan.
Ano?
Ape.
Mag-ano ka kasi dito? Magluto ka dito.
Sige lang. Sarap.
O, ito, wag to ah. Akin.
Wala yung gulay yan.
Ay,
Ay!
ay, sige, Ate Marge.
Nakalimutan ko kasi kanina. Oo, meron.
Thank you po.
Sarap to.
Ape, baka mo to.
Paano naging masarap yan?
Yan.
Kitang ko ah.
Gusto ko ng cheese na ito, may ingat ko dito.
Tapos lagyan mo na. Ito, gusto mo sabaw?
Ay, meron?
Ito?
Ayaw.
Tingin.
Sarap nito ng cheese, tingnan mo.
Dito na.
Di ba sarap?
Asan yung pang ganon? Yung sa sabaw?
Yung sa kabila. Ubus na yung ano, sushi mo. <laughs> Wala na ikaw sushi?
Dapat pala yung mas malaki sushi binili ko. Bidoy din pala kumakala. Nung last time kasi ako lang kumakain ng sushi, pati ikaw eh.
Hindi. Gusto niya yun. Nakabantay nga siya sa sushi noon eh.
Ito.
Oo. Ito masarap dito. Tignan mo. Kaya nga.
Kami halos di kami nag-sushi noon kasi puro sabaw tinira namin.
Oo, ang sarap ng sabaw nun.
Pala ganun na lang binili ko ulit, no? Yung nakapack.
Sarap.
Cheese na.
Ay na naman, eh, ito na naman yung matitira feeling ko. <laughs>
Gusto yan ni Pinoy eh. Di ba Pinoy gusto mo to marbled potato?
Ayun na, ayun yung natira nun, ako lang kumain eh.
Gaya-gaya naman to sa akin, oy.
Video mo.
Chin, chin, chin.
Haba naman ito.
Ito, ayun ang ano eh.
Ate Clang, lingon ka daw.
Wala nga. Picture mo din sila, Be. Wag lagi ako. Magluto ka kasi doon. Ang tamad kasi mag-belly baliktad.
May tagapagmana ako. Oh, vlogger din yan.
Si Bebet.
Di ba?
<laughs> Wow, ang galing naman ni Bebet.
Ano naman?
Pag nakikita si Kuya Regine, umaatras bigla eh.
Momo.
No. Bakit daddy mo?
Long, dalhan mo si Yeye, Long.
Lagi niya kumain.
Ay, sorry.
Natrabaho na eh.
Tapos tita yung bibi ko, nabili ko yan dun sa grocery 200 plus. Dun sa may sa amin, tapat ng school namin, ano yun, yung waluhan na, 128 lang.
Ano yun? Parang ano?
Tapos bilihan ng mga murang-mura lang.
Ay, tayo mo yung tubig dito yun. Para malagyan natin ng tubig ng ano ko.
Yung ano be?
Toblerone. Yung pepero nga nila, 100 lang tatlo.
Nagmamin ka?
Jerry's din yung favorite mo. Nagkabibili ako na ano kasi di nabaha kaya di sila bukas. Ang bala ko kasi sabi ko, daan ako ng bago ako umuwi. Kaso nabaha eh.
Sarap ng tayo sa day. Okay na.
Meron na?
Okay na.
Nang di kayang tumbasan, o Diyos natatakot.
Tita, may sabaw na?
Mamaya, paano mo ulit tita mo?
OA mo?
May sabaw na?
Hello, grabe.
Lagyan natin sila ng bago kasi nagkuha si Ate Marlene ng ano.
Hindi, joke lang.
Wesley, ano yan, pambaon?
Joke nga lang. <laughs>
Over ka.
May ano dito ah, yung patatas, kung gusto mo.
Wes, kuha ka dyan ng ano?
Hoy, naghihikab na itong one little girl.
Tubig, be! Para lagyan to, oh, ng sabaw.
Ito, ito.
Oh, sige, go.
Ito, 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 ito. Rumi.
Pepper. Wait, wait. I want picture of picture. Okay, go, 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 see.
Hirap?
Wait, wait, wait. Ready?
Di bagay yung lasa nito.
Go see.
Bakit?
Sa ulam na ice na kakainan natin ngayon. Try mo kumain ng ano. Try mo kumain ng tapos inom ka nito.
Ready? Wait, wait.
Promise.
Subjective kasi yun.
Ready, steady.
Depende kasi yan sa panlasa mo.
Hindi yan naging maasim.
Wow, model talaga, oh. Hindi lang photographer, model pa.
Oh, init.
Ano?
Magkain na.
Ayan na, be.
May sabaw na.
Baby, I will prepare
Lagyan mo ba? Lola ka na lang.
Wait.
Okay.
Yan po ang aking mga anak at mga apo, nagbabanding-banding.
Pero
Yan. Kasi kaysa lumabas kami, mas malaki ang gastos.
Ay,
Kaya dito na lang kami sa bahay. One to sawa pa. Kunti lang gastos.
Wait, baby,
<clears throat> At yung sa akin naman po, ayan.
Kanino to? May lasang isda.
Where? Sige, paruro yun eh.
Amoy yung gilid.
Baso.
Ang katagay ko ay nandito na, ayan. Oh.
ba't nakalilate yung
Dati, katagay ko pa yan.
Wala ay kami Netflix ka?
Wala.
Wala rin.
Nakikigamit lang ako.
Huwag na, iwanan ko.
Wala ba tayong Netflix?
Wala talaga rin ako.
Tinigil ko na yung Netflix ko eh.
Bakit?
Hindi kasi ako nakakanood palagi. Di ba busy ako sa trabaho?
Ah, oo. Eh, ano ba?
Bakit ano bang kailangan pag nag-Netflix ka?
Hindi yung magbayad. Subscription.
Ha?
Monthly babayaran.
Maganda yun, mami.
Magbabayad ka? Di na, oy.
No.
Di bali, ako na lang ba? Ako ang babayaran, dapat.
Kulit mo, ma.
Ako ang Oh, vlog ko ang panoorin nila.
Vlog mo na lang panoorin naman.
Maglagay ka.
Kailangan ako ang babayaran, hindi ako ang magbabayad, oy.
Ang tagal!
Ano sila, hello?
Kulit mo, ma.
Kailangan
Ang hirap na yung mag-vlog.
ako ang babayaran.
Lasing na si Mama.
Hindi kasi, ano yun, para Yung Netflix, parang yung iba daw movie doon mo lang mapapanood. Production nila.
Ah, hindi. Hintayin ko na lang. Magnood na lang ako ng mga YouTube.
Wala ka dyan. Sige na nga.
Yan, feel na feel niya, oh. Kasi vlogger din yan, eh. Oh, nagba-vlog din yan. Tagapagmana ko kasi yan.
Oo, pinapaano ko yan. Kuha ng kuha.
Wes, di ba sabi ko mag-ano ka kasi sa lang. Kanina ko pa sinabi.
Hintayin mo muna yung ano pa yun eh.
Mag-init ka ng tubig. Mag-init ka ng tubig, ano.
Kulay blue doon yung maliit na kalan. Para yung kawali ang ano natin.
Oo, para mabilis.
Maganda pa. Oo, para ano. Yung ano doon. Oh. Yan kasi.
Mamaya, di pa luto.
Wala gusto ko dyan kimchi.
Makakinchi na sila rito. Diba? Lumalaki na kasi mga pamangkin natin, mga pamangkin namin. Mga pinsan mo.
Naglalakihan na kayo.
Oh, naglalakihan na kayo. Dati kasi hindi pa nila bet yan kasi bagets pa yung panlasa nila. Magpapapicture na yan eh, si Bidoy. Kakaubo. Habang mataba pa doy.
Uy, wala akong print boy. Lagi nagtatay na Xerox. Lagi akit na pa Xerox.
Tikman mo. Arte mo naman.
Napasal wala akong Xerox. Kaya ginawa niyo ako black one eh.
Print lang, boy.
Print lang eh. Wala pa akong kulay black.
Sarap to, parang chicken. Dali.
Di ba may printer na may Xerox?
Parang chicken to, parang chicken.
Yung nagagawa, busog pa tayo eh.
Ayaw ni Pipit din.
Ay, boy.
Ayoko na tubig na lang.
Ano yan, yan, yan.
Excuse na ako.
Hindi araw eh.
Magkano yung ano doon, yung printer na ano? 3,000 lang yon?
No.
Pangit yung mga ganyan mama yung printer nung inaano, maganda powder printer. Matagal. Yung printer ko dun sa ano eh, sa office, ang dami kong piniprint doon, kakapal eh. Hindi naman tagal maubos.
Pangit yung ganyan yung ano, yung ink talaga, pangit. Maganda yung mga, yung kagaya ng ganito, yung binabalahan ng ganyan. Mas okay yan.
Wala naman kasi tayong pera na pang ganun. Mahal yun.
Mura lang yun. Ang ganun lang din yun. Parang pareho lang ng presyo yun. Yung ganun. Kung ano yung printer ng ano, ng ink, pareho lang din yun.
Epson yun eh.
Pangit yung ink. Mabilis maubos yan.
Laman mo yung ano.
Alam na yung tibaga na yan.
Ayun na pala yung kawali.
Kumantika natin.
Hindi, hindi na kailangan mantikain yung mantika pa ba?
Hindi, kahit wag na.
Hindi na kailangan mantika, tubig lang yan.
Hindi na ako kay Wesley.
Leslie, ang lakas. Yan. Yan.
Parang nakatabingin yung ulo ng kalan.
Hello, what are you doing? Let me see. Let me see
Salang mo dyan, Leslie. Salang mo yan. Okay na. Pwede mo nalagyan ng ano yan. Mantika.
Baboy. Baboy? Ah, sige, ito mamaya. Wala yatang baboy. Ang baboy, ayun, may ano. Sino yung ito, Wes, ilagay mo to doon.
Masarap to sa ano, salad. Pero ako niyan, boy. Saglit lang. Kahit di na yung kuya lagyan.
Oo.
Lagyan mo na yan lahat.
Hugasan muna natin yung mga to.
Huwag mo na isa-isa. Lahat mo na yan, Leslie. Kaya kaya lahat.
Okay lang yan.
Ah, dikit.
Labo ng plate.
Ape! Ape! Ay! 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 Ay!
Kulang pa yan.
Ay! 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 Pepet! Ate Pepet sa'yo!
Tama rin ang ano.
Ay! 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 Ay!
Tikman ko na yan.
Kaya kay Kuya Wesley.
Ano yan? Saan binibigay? Tingin ako kuya isang karne lang.
May kanin pa eh.
Excuse ako. Punuin mo yan, Wes. Akin na nga, boy mo na yan, boy. Wes ka dyan, Wes.
Parang tabang. O, sa akin lang.
Okay lang.
Ha?
Sakto lang yun. Hindi ko inalatan yun.
Para mako.
Ano ito?
Hanggang ano lang yan ha.
Iba yung tokwa nila. Tokwa. Iba yung tokwa nila.
Tokwa ng Korean.
Korean tokwa kasi kaya ano, siksik siya.
Asa si
Wait lang.
Korean tokwa yan.
Doy!
May mushroom pa dun ah. Ba't hindi niya na sinama ibang mushroom yun?
Saan?
Ang kamama oh.
Magsalamin-salamin daw kayo dun. Hindi ko kasi alam yan eh. Kung gusto niyo magsalamin-salamin.
Baka naman. Ay, doon naman oh. Tapos yung kay Papa din banda. Basta gusto mo ng ice cream? Hindi na ice cream.
Huwag mo itutok na masyado.
Ayan, may pa-extra pa si Mamang Red Horse.
Doon sa yung niluluto.
Niluto ko. Ah.
Huwag malapit. Sakto lang.
Kaya pala pinapapak ng mga Koreano yung tokwa nila kasi ang sarap pala.
Awe?
May lasa pala.
Ay, yung tokwa?
Itong square, tingnan mo, tikman mo.
Teka lang.
Para siyang lasang kikiam pala.
Ah.
Tokwa natin, di ba lasa eh?
Wala.
Subukan mo tikman.
Wait ako.
Yan, yan.
Ang gulo ng cameraman mo, Mau.
Gatin mo.
Oo nga eh. Hindi malaman kung anong kukuhaan.
Doy, oh. Ito natin dito. Magkapalit. Madami ko yung baso ni
Dalawa ang lutuan mo.
Wala.
Noon daw ginagamit mo eh. Baka ginamit mo rin.
Buksan ko na ayaw ko sa'yo. Ayaw ko
Kinakagat-kagat ko lang dito.
Napagbintangan pa ako sa toothbrush.
Oh, magmumo ka na lang.
Tingnan mo na yung toothbrush.
Boy, ano, boy, Norky boy. Kuha ka boy, Norky boy.
Halika na, be. Ay, Doy.
Lagyan natin ulit ng ano.
Tapos na.